A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Araw pa nga ito ng linggo mga mima ko at gabing-gabi na nga ito at eto naisipan nga ng pinsan ni CJ na gumawa nga ng carbonara. Ang lakas din talaga kasi ng ulan mga mi, kaya ang sarap din talagang pumud trip, ganun.
Ah.
Nagsimula na nga rin siya maglagay ng bawang at sibuyas dyan mga mima ko at nilagay niya na nga rin yan in everything. Minekos-mekos nga lang niya yan gaya ng pagmekos-mekos niya sa'yo, hala siya hindi. Natapos na nga rin siyang magluto mga mima ko, kaya eto, tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. At kinabukasan naman mga mima ko, araw nga ito ng Lunes, gagawa nga kami ng sopas for today. Kaya naman, nagsimula na nga rin akong maghiwa ng mga rekado.
Kaya
Kung mapapansin nyo nga ay nasa ibang bahay na naman ang babaeng ito.
Kos.
Kasi nga, nasa iisang compound lang naman yung bahay ng mga kapatid ng asawa ko, ganun. Kaya naman kapag wala kang ulam ay pwedeng pwede ka na lang talagang mangapit bahay dito.
Kaya
Ay hala siya hindi. Pwedeng pwede ka na lang talagang kumatok dito at manghingi na lang talaga ng ulam. Hala siya hindi. Nagmamadali na nga rin akong hiwain itong repolyo mga mima ko kasi nga gutom na yung mga bata. Hala siya hindi. Ako pala yung nagugutom. Muntik ko pa nga makalimutan itong manok mga mima ko. Kailangan ko pa pala itong himayin. And after ko naman dyan, ito, nagsimula na nga rin akong maggisa. Habang hinihintay naman namin kumulo yung pasta mga mima ko, eto, hinugasan ko muna yung mga kakaunting hugasin dito sa lababo. Nga sa aking biyanan, dito din sa mga kapatid niya ay nagpapalakas ako ganun.
Bukod mo.
Hala siya hindi, charing! Nung kumukulo na nga mga mima ko, eto, nilagay ko na nga rin pala yung karot at repolyo. Hinaan ko nga lang dyan yung apoy mga mima ko kasi nga baka umapaw at naglagay na rin ako ng iba.
Hinyo. Up.
Tatlong gatas nga pala yan nilagay namin mga mima ko kasi para nga creamy-creamy ganun.
Naluto na nga mga mi, kaya eto, isa-isa na nga rin namin nilagay sa mga styro cup.
Para
Para nga din hindi na rin maraming hugasin mga mima ko, kaya etong styro cup na nga lang din ang ginamit namin.
at
Para hindi na rin mahirapan yung mga batang kumain. Para tayong magpapa-feeding program.
para
Hala siya, hindi.
feeding
Program lang ang atake natin ito mga mima sir. And after nga niyan mga mima ko, nilabas ko na nga rin isa-isa yung mga sopas. Sana all talaga, ako na ang nagluto, ako pa ang naglabas. Hala siya, hindi ka magrereklamo for today's video. And after naman namin kumain ng sopas mga mima ko, hapon na nga din ito, kaya eto, isisilong ko na nga rin itong mga sinampay ko pa nung isang araw at hindi nga natuyo dahil umulan.